Good morning mga kalapatids and welcome to my first YouTube channel. Yung YouTube content natin mga kalapatids is tungkol lahat sa pagkakalapati. Mga guide and tips para ma-share natin sa mga bago pa lang sa pagkakalapati. For today's video mga kalapatids is ipapakita ko sa inyo yung low budget na loft natin at saka yung low budget na breeder cages natin. So tara na mga kalapatids, samahan niyo ako. Let's go! Ito pala yung low budget na loft natin mga kalapatids. Ipapakita ko sa inyo. Akyat tayo dito sa hagdan natin. Ito sa folding ladder. Punta tayo sa taas.
Wow!
Titingnan natin ang loob ng ating loft. Ingat-ingat lang sa pag-akyat mga kalapatids. Dahan-dahan lang. Ito yung ginawa nating box perch mga kalapatids. Gawa lang siya sa coconut lumber mga kalapatids. Saka pininturahan lang natin.
Wow!
Ito yung DIY na drinker natin mga kalapatids. Saka bumili na rin tayo ng bee perch sa Shopee. Bumili tayo sa Shopee mga kalapatids. 10 bee perch. Ito yung mga kalapati natin mga kalapatids. Yung mga warrior natin.
Say what?
Ito yung trapdoor natin mga kalapatids. So yung gastos natin nito mga kalapatids is low budget lang yung steel matting. Ngayon mga kalapatids, punta naman tayo sa breeding area natin mga kalapatids. Ito yung ginawa nating breeding cages mga kalapatid. Inspired by sa idol nating si Homing Pigeon. Saka yung pintuan nito mga kalapatids is inspired by Madla Loop, yung idol nating si Madla. Ito pala yung mga breeder ko mga kalapatids. Ito MMFC mga kalapatids.
Wow!
Ayun mga kalapatids, nakita nyo na yung flyers loft ko at yung breeder cages ko mga kalapatids. Ngayon pag-uusapan naman natin kung magkano yung nagastos ko sa paggawa nito. So sa flyers loft natin mga kalapatids is ang total na nagastos ko is mga 3,000 pesos. Yung binili lang natin doon is yung steel matting, yung pako, saka yung mga kahoy. Kasi yung yero at saka ibang plywood, scrap lang dito sa bahay mga kapatids, yung sobrang mga materyales. So dito naman sa breeding cages natin mga kalapatid is yung nagasto ko dito is hindi aabot ng 1,000 mga kalapatids, kasi yung gastos din natin dito is yung steel matting lang, saka yung green na screen na yung chicken wire ata yun na yung bubong niya is scrap materials din, saka yung mga plywood niya.
Say what?
So ayun mga kalapatids, nalaman nyo na yung nagastos ko sa flyers loop natin at saka sa breeding cages natin mga kalapatids. Nakita nyo na rin yung design natin sa flyers loop natin mga kalapatids. So ngayon, samahan nyo naman ako. Magpapatuka tayo ng ating mga kalapate. Tara, let's go mga kalapatids.
So mga kalapatids, tapos na tayo magpakain sa ating mga breeder mga kalapatids. Magpakain naman tayo sa ating mga flyers mga kalapatids. Pero bago natin pakainin yung mga flyers natin mga kalapatids ay paliliparin muna natin sila mga kalapatids. Tara, puntahan na natin sa taas mga kalapatids at atin ang paliparin yung mga flyers natin para ma-exercise naman sila. Ito mga kalapatids, habang rumuronda na yung mga kalapati natin mga kalapatids, ay ihanda na natin yung patuka na nila mga kalapatids para pagbaba nila ay meron na silang mga patuka mga kalapatids.
Ah, that's hot. That's hot.
Yun, bumaba na yung mga kalapati natin mga kalapatids. So tawagin na natin sila para hindi sila magtambay doon sa bubong. Pakainin na natin yung mga kalapati natin mga kalapatids. So tawagin natin. Sud, sud, sud. Sud, sud. Sud, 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 sud. Sud, sud, sud. Sud, sud, sud. Sud, sud, sud. Sud, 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 sud. Ayun, ayun. Pumasok na. Sud, sud, sud.
Wow!
Sud, sud. Ito si B1. Pasok na B1, pasok. Sud, sud, sud. Yun. Dito na. Dito na yung mga warriors natin mga kalapatids.
Yun mga kalapatids, at natapos na rin yung video natin. Sana magustuhan yung ginawa kong video patungkol sa loft natin at magkano yung nagastos natin saka sa breeder cage natin. At naipakita ko na rin sa inyo yung mga flyers ko at saka breeders ko. Salamat pala sa kumpare ko na si Romeo Bricks Abay. Ito yung Facebook niya. Ito. Siya yung tumulong sa akin sa paggawa ng loft at siya rin ang nag-engganyo sa akin na bumalik sa pagkakalapate. Saka siya rin ang tumutulong at nag-advise sa akin kung ano ang mga tamang gawin sa paggagamot at pagkukondisyon ng mga kalapate. So, yun lang muna ngayon mga guys, at huwag niyong kalimutang mag-subscribe, like and share yung video natin mga kalapatids. Suportahan niyo naman ako mga kapwa ko fancier dito sa Cebu. Sana gusto ko lang gusto ko lang i-showcase yung racing pigeon dito sa Cebu. Para naman makita ng ibang kalapatids natin na paano tayo magkarera dito sa Cebu. Yun lang guys, at thank you and goodbye.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.